Ito nga ba ang tinutukoy na video na hindi pagpapansinan ni Kim Chiu at Janine Gutierrez sa ASAP Off-Cam? Trending ngayon ang videong ito na kuha ng isang fan ni Kim Chiu kung saan makikitang tila hindi nagpansinan o kaya ay wala man lang ngitian na naganap kay Kim Chiu at Janine Gutierrez sa ASAP Off-Cam. Una nang ibinalita ni Ogie Diaz sa kanyang Showbiz Update vlog na ayon di umano sa kanyang source ay hindi nga raw nagpansinan sa mga panahong ito ang dalawang aktres sa ASAP. At ayon pa kay Ogie, and I quote, "Nabalita ituloy pero pwede na naman nilang i-deny kung hindi totoo. Si Kim Chiu at si Janine Gutierrez nagkita sa ASAP pero hindi nagbatian. Ang nagbatian daw ay si Janella at si Kim Chiu nagkumustahan." End of quote. Matatandaang nagkaroon ng issue sa pagitan ni Kim Chiu at Janella Salvador nang nag-guest si Janella sa It's Showtime, subalit nagkamustahan ang dalawa sa backstage ng ASAP. Samantala, ang tinuturo namang dahilan ng hindi pagpansinan ni Kim at Janine ay ang pagkalink ni Kim Chiu kay Paulo Avelino na dating nobyo ni Janine Gutierrez. May lumabas rin na issue noon na ayaw di umano ni Janine na makatrabaho si Kim Chiu sa isang project, ngunit agad naman itong pinabulaanan ng manager ni Janine at hindi raw ito totoo at bukas si Janine na makatrabaho si Kim Chiu. Nagkataon kasing nabalita rin ni Ogie Diaz na tuluyan nang naghiwalay si Paulo at Janine sa kasagsagan ng team-up ni Kim Chiu at Paulo Avelino na talaga namang tinangkilik ng mga netizens at ng mga manonood. Sa mga off-cam videos din ni Kim Chiu at Paulo ay makikita ang sobrang kaswitan ng dalawa na talagang iba na ang closeness. Komento pa ng mga netizens, maaring nahihiya lang si Kim na batiin si Janine, lalo na't maraming mga KimPau fans ang nagsiship kay Paulo at Kim Chiu na sana'y magkatuluyan sa totoong buhay. O di kaya ay hindi totoo ang isyong ito dahil bakit naman si Paulo Avelino pa ang magiging dahilan ng hindi nila pagpapansinan, lalo pat hindi naman girlfriend o di kaya ay hindi naman nililigawan ni Paulo si Kim Chiu ngayon.